Nung nakapasok ako rito, talagang dumaan ako sa butas ng karayom. Dati akong drawing teacher. Ang pangarap ko talaga noon, maging architectural draftsman sa abroad, sa ibang bansa. Nung napasok ako sa DSWD, laking tuwa ko. At yung pangarap ko noon na mag-abroad, parang kinalimutan ko na yan. Dahil nakita ko na dito sa DSWD, makikita mo talaga yung pagpapahalaga ng bawat isa. Ang hindi ko talaga makalimutan noon, at that time, panahon ng Ondoy. Ang Ondoy, malaking baha. Ako naman, nasa dito sa may Marikina, doon binabaha dyan, may coverage kami noon. Trabaho muna, bago pamilya. Kasi parang yung buhay ko talaga, dito ko na itinali. Dahil sa camera, naipaabot ko, naipakita ko sa kanila kung ano ang ginagawa ng DSWD. Kaya masyado akong attached sa trabaho ko. Unang-una, wala naman ako rito kung wala yung mga taong nakahalubilo ko. From the secretary, mga empleyado. Dahil kung wala sila, wala rin naman ako. Pangalawa, siyempre yung trabaho ko bilang cameraman. Ang pangatlo, talagang hindi ko makakalimutan, yung naikot ko ang Pilipinas. Pag sinuot mo ang red vest, maging proud ka dapat dahil being angel in red vest, na makakatulong sa mga nangangailangan din at kailangan maging loyal ka sa trabaho. May puso, may malasakit, inspirasyon ko, unang-una, pamilya ko. Gusto ko rin makaambag at maipapakita ko sa masa kung ano ang ginagawa ng opisina. Pangatlo inspirasyon ko yung mga kasamahan ko.
Ang maipapayo ko lang, being angel in red vest, na maging totoo ka, maging tapat ka, at maging dedikado ka sa trabaho. Ako si Leo Bernal, isang DSWD Angel in Red Vest na naglingkod na 4 na dekada ng may extra love and extra care, ginawa ang lahat mula sa puso.